Sa panahong gumagastos ng milyon-milyon ang gobyerno mula sa buwis ng mamamayan para sa mga imbestigasyon laban sa mga politiko, kontraktor at kanilang mga kasabwat sa pagnanakaw ng bilyones sa flood control projects, may isang balitang tila sampal sa konsensya ng lipunan. Naaresto sa Bulanao, Tabuk City ang isang single dad matapos umanong magnakaw ng kulang-kulang na dalawang kilo ng gatas sa isang supermarket. Gatas na para lamang sa kanyang sanggol. So, ayon sa imbestigasyon, mag-isa na lamang tinataguyod ng lalaking suspek ang kanyang anak matapos silang iwan ng kanyang asawa. Nawalan siya ng trabaho bilang construction worker nang matapos ang proyekto nilang ginagawa. At sa kawalan ng kita, napilitan siyang magnakaw upang mapakain ang kanyang sanggol. Hindi ito kwento ng isang kriminal. Ito ay kwento ng isang ama na naipit sa gutom at kahirapan, habang ang mga tunay na magnanakaw ng kaban ng bayan ay malayang naglalakad sa kapangyarihan. Ayon sa P N P Kalinga Tabuk, agad nakalaya ang lalaki matapos bayaran ng police chief na si Lieutenant Colonel Jack Angog ang ninakaw na gatas. Isang maliit ngunit makabuluhang hakbang ng pag-unawa at malasakit. Hindi ito pagtatanggol sa krimen, ito ay pagtindig para sa pagkatao. Dahil minsan, higit pa sa letra ng batas, ang tunay na katarungan ay iyong may puso. Sa isang lipunang madalas bulag sa gutom at kahirapan, ang ganitong kwento ay paalala na may mga kasalanang bunga ng pangangailangan, hindi ng kasamaan. At sa gitna ng lahat ng ito, ang habag at pag-unawa ang tunay na sukatan ng pagiging tao.